Hello, no? So ngayon, no, isa sa mga source din natin, no, para mag-grow din yung <clears throat> pananampalataya natin sa ating Panginoon is dito sa ano sa panonood ng mga video dito sa mga social media like YouTube, Facebook, or sa mga kahit sa ano ng mga social media patungkol sa mga preaching sa mga pastor, di ba? Sa like na Billy Graham at sa kanino pa man, no? At pero itong lahat na ito ay isa lang po yung pinanggalingan, no, ng lahat ng mga taong ito. Ito po yung Biblia, no? Dito po sila kumukuha, no, ng mga ituturo nila, no, para ipangaral nila sa mga tao. Pero maniwala kayo sa akin, no, marami pa rin talagang mga tao, no, na nagsasabi o nangangaral, no, na patungkol sa mga ganito, ganyan, no, na hindi naman talaga nakasulat dito sa Biblia. Ito yung lagi niyong tatandaan, no? Ito yung lagi niyong tatandaan, no, na ang sinabi ng ating Panginoon, no, noong unang panahon, sa panahon ni Moises, di ba, sabi ng Panginoon, no, huwag niyong dagdagan or huwag niyong dagdagan at babawasan yung aking salita or yung kautusan ng ating Panginoon or ang salita ng Panginoon. Nakasulat din yan dito sa last chapter do ng Revelation patungkol dito, no. So yung magbabawas eh yung patungkol doon sa mga nandun yon, no, basahin niyo yon, no. So <clears throat> marami diyan, no, lalo na sa mga YouTube na yan, no, ng mga vlogger, no, na mga sinungaling, no, na kunwari, no, na mga tao sila ng Panginoon, no, na kunwari, no, alam nila yung kasulatan, pero yung mga ipinangaral nila ay hindi nila alam kung totoo or hindi. Hindi nila alam, no, na sila pala ay nagtuturo or nangangaral sa mga kasinungalingan, no, ng mga pangaral, no, ng mga salita ng Panginoon patungkol dito na hindi naman talaga or wala talaga dito sa nakasulat sa Biblia. Sinasabi ko na hindi nila alam kasi kung alam nila, hindi nila ipapangaral yan. Pero ipinagpatuloy pa rin nila kahit alam nila, no, na wala yan dito sa Biblia, kundi idinadagdag lang na nila yan. Hindi ko alam kung saan nila nakukuha yan, no? Dalawa lang kasing source ng kaalaman ng isang tao. Ang source na galing sa Panginoon at ang source na galing kay Satanas. Kung yung mga bagay na yan na hindi nakasulat dito sa Biblia, yung mga bagay na hindi nakasulat sa Biblia, kumbaga, itinuturo nila or ipinangaral nila, ito po ay dagdag na po, idinagdag nila. So yung bagay na yan ay hindi galing sa Panginoon, kundi galing kay Satanas. Ganyan lang po yun, no? So dapat po tayo mag-ingat sa mga taong ito kasi marami po talaga niyan, no? Ang napakasaklap nito is tinatangkilik at pinapaniwalaan at pinapakinggan sila ng mga tao. No, kahit alam nila, no, na sinungaling, kasinungalingan yung mga tinatanggap nila. Parang itong pagkain, no, na panis na. No, para itong mga pagkain, no, na panis na, no, na wala na talagang, kumbaga hindi na makakain. Kung kakainan man ito is nakakasakit na tiyan or nakakamatay.
Yun yung mga <clears throat> idinudulot nila sa inyo, no, na mga salita na hindi nakasulat ito sa kasulatan sa Biblia, parang pagkain panis, no, na nakakamatay kung kainin or nakakasakit ng tiyan. Ganun din yun ang mangyayari sa inyo, no? Wala kayong ibang paniwalaan dito kundi itong Biblia. Bago mo papakinggan yung mga pinapangaral ng mga tao, kilatisin mo muna yung Biblia, kung i-compare, kumbaga i-compare mo kung totoo ba yung sinasabi nila, kung nandito ba yan. Kasi kung ang ipinapangaral nila ay wala dito sa Biblia, wala dito sa Biblia, yan po yan ay galing po yan kay Satanas. No? Galing po yan kay Satanas. Kasi even Satanas, no, ginagamit niya ang mga taong Kristiyano, no? Kasi ginagamit niya, bakit ginagamit ni Satanas yung Kristiyano? Para linlangin yung mga tao din, no, na nananampalataya sa Panginoon. Si Satanas gumagamit din ng mga tao, no, na hindi nakakakilala sa Panginoon para i-encourage din yung mga tao, no, na mamumuhay palagi sa mga bagay sa mundong ito, para hindi sila lalapit sa Panginoon at hindi sila magbabalik sa Panginoon. Gagamit din si Satanas, no, ng mga tao, ng mga Kristiyano mananampalataya sa Panginoon, no, na mangaral din sa kanila para linlangin din yung mga tao, no, na namumuhay sa kalooban ng Panginoon. Kahit pa yung mga tao na hinirang or mga pinili or hinirang ng ating Panginoon, gagawin niya yon. Kasi dito sa kasulatan, sinabi dito, no, kahit si Satanas kayang mag-transform gaya ng isang anghel sa liwanag. Gaya ng anghel ng liwanag, gaya ng anghel sa liwanag. Kaya mag-ingat po kayo, no? Kaya nga ini-encourage tayo dito, no, ang sabi ng ating Panginoon, no, Panginoon dito, no, sa panahon ni Joshua, no, na kailangan pag-aralan natin araw at gabi ang kanyang salita upang tayo ay hindi malilinlang sa mga ibabato sa atin ng ating kaaway, which is Satan, no? Mga kasinungalingan na ipinapangaral ng mga tao na ginagamit ni Satanas, na ginagamit kunwari nila ang Panginoon, ang salita ng Panginoong Diyos, pero yung mga pinapangaral nila ay wala naman talaga sa Biblia, no? Yan po ay kasinungalingan. So dapat po nating ingatan yung puso natin. Mag-ingat po tayo sa mga bagay na ating naririnig at nakikita at lumalabas sa ating bibig, no? Mag-ingat po tayo. Marami talaga yan dyan, no? Marami talaga yan dyan. So, ayaw ko lang kung ano, no? Basta tingnan nyo lang, tingnan nyo. I-compare nyo dito sa Biblia. Kasi minsan lang tayo dito sa mundong ito. Ito lagi kong inuulit. Minsan lang tayo sa mundong ito. Minsan lang. Pagkatapos nito, wala na. Wala na. Wala nang chance. Wala nang chance na babalik dito sa mundong ito. Wala nang chance. Ang buhay natin ito, ang katawang ito, lilipas. Lilipas, no, at malalanta. Pero yung espiritu or kaluluwa na ibinigay ng ating Panginoon dito sa katawang lupa na ito, babalik sa Kanya at ito ay walang hanggan. No? Walang hanggan po ito. So hanggang dito na lang, no. Maraming salamat. So buksan po natin yung isipan natin. No, maraming salamat and God bless everyone. Amen.